Ah, okay na po.
Try niyo sir yung crepe. Crepe ang ano namin dito.
Ano?
<laughs>
Pero,
Saan dyan?
Kung sa dessert na lang po.
Ah, great.
Sweet crepe. Yan.
ngayon pa lang nakita.
For two na rin naman po yan, sir.
Ah, ba- bago ba yan? Bago.
Ayan.
Try mo. Tapos, ako, okay na ako.
Four, two. May ito ba sila nag... Four, two.
Tapos may hot chocolate kami na for two. Good for two na rin. Ayun yung bestseller namin, sir. Yung hot chocolate. For two na rin po. Tapos partneran niyo po ng salted butter caramel.
Ako bigyan dito rin sila.
Di yan.
Black na din na.
Sabi niya, order daw eh.
Oh, sabi na ba?
Ito na lang, banana split sa akin.
Saan mo?
Sige pa.
Banana split talaga gusto mo eh.
Eh, tatlong ice cream eh.
Naniniwala na ako ng tao galing sa unggoy, bumabalik sa saging. Pag pagbitin, order na lang kami ulit.
Ah, bali repeat. Sige po, bali repeat ko lang po.
Nandun yung boss namin eh.
Dalawang Nutcrackers fried chicken, isang green salad, isang D Q hat, isang mochaccino cup, isang banana split.
Okay.
For later yung banana split ko.
Teka.
For later na.
Ito tayo.